Naglalakad si tatay, nakita ko. Mukhang uh, sana siya na yung mabigyan ko ng bigas. Walang ako ng tiyempo, yung medyo hindi gipit at di masikip. Di makakausap ko siya. Naglalakad eh. Tatanungin ko kung saan siya galing. Lalakad lang siya eh. Hintayin ko rito. Lalakad siya. Lalakad siya. Wala ko ng tiyempo. Kuha ko ng tiyempo. Tay! Wait lang, tay. Tay, nakita ko kayo naglalakad. Saan kayo galing?
Ha?
Nakita ko po kayo naglalakad. Saan po kayo galing? Trabaho?
Oo, bakit ba?
Ah, wag, wag po kayo mag-alala. Ah, may maganda akong intensyon sa inyo. Mukha, <laughs> kinakabahan po kayo. <laughs> Galing po kayo sa trabaho.
Opo.
Ah, ano trabaho nyo?
Nagagawa po ng lumpia.
Ah, gumagawa kayo ng lumpia. Oo.
Palengke po. Ay hindi.
So, magdamag, naggumawa kayo. Tapos uwi na kayo ngayon. Kasi, ba't di kayo nag-commute?
Mauril pa lang po ngayon. Eh, wala. Walang pamasahe.
<laughs> Wala pa masahe. Hindi pa, hindi, kumbaga, peligro, peligro di, ano, ang, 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 ang araw. Anyway, tay, kasi nakita ko kayo naglalakad doon, sinusundan ko kayo. Sabi ko, mukhang galing sa trabaho si tatay. Ano pangalan niyo, tay?
Joel po.
Si Tatay Joel. Tatay Joel, ilang taon ka na, Tatay Joel?
forty-seven po.
forty-seven. Di na, di na ako magpapaligoy-ligoy, tay, ha?
Sabi ko kayo kunti, baka makakali ko kayo.
Um, ang tagal ako ng pag, uh, matagal akong naghanap para mabigyan lang ng bigas. Dahil mahal ang bigas ngayon, bibigyan kita ng bigas. Okay lang ba?
Salamat po.
Bibigyan natin ng bigas to si ano. Para pag uwi nyo, meron ka ng bigas dun sa sa bahay.
Sige po.
May anak ka na, tay.
O, isa po.
Oo, sige. Tatay, ano? Ano pangalan?
Joel Pancho po.
Tatay Joel. God bless, ha. Pagdamutan mo na yung bigas.
Salamat po.
Okay ba?